Uy, mga pamangkin, hindi mo talaga masasabi ang panahon ngayon, no? Minsan umiinit, umuulan. Ano nga ba ang masarap higupin o masarap kainin ngayong minsan umuulan? Ah, alam ko na. Siguro nasa isip nyo rin, no? Mga sabaw-sabaw at inihaw. Lalo na siguro kung may papaitan. Tara mga pamangkin, hanap tayo ng mga kainan. Especially may mga sabaw-sabaw. Hanap tayo ng papaitan. Let's go. Yun mga pamangkin, may nakita tayo dito, ano, nakalagay dito papaitan sa may likod lang ng palengke. Kung nakikita nyo itong likod natin ito, yun yung kalsada papuntang likod ng palengke ng Poblacion 3 sa Naujan. Pagka ituloy nyo ang pag-drive o paglalakad o pag-motor, paglabas nyo ng palengke, didiretsuhin mo papunta sa may pulis. Ito yon. Papunta sa dulong bayan. Makikita nyo ito. Ayan. Sabaw-sabaw, ihaw-ihaw ni Epiox. Ayan, tingnan natin. Kasi may nakalagay itong papaitan. Ito yung papaitan na yun, no? Yan, may nakalagay itong papaitan. Tingnan natin, o, tikman natin kung masarap yung papaitan nila. O, lunchtime rin naman ngayon. Tingnan namin kasi buong pamilya nandito. Sila Daniel tsaka si Dirk. Let's go. Tikman natin. So yan mga pamangkin, nakita nyo, sabaw-sabaw, ihaw-ihaw ni Epiox. Yan, tingnan natin. Tapos may nakalagay ditong papaitan. Ayan. Tapat ng, ano to, Pentecostal Missionary sa may simbahan. Nakasakop dito yung barangay Poblacion 3 niya. At syempre, may konting dining area din sila. Pero ang importante, titikman natin yung kanyang papaitan. Ayan si Epiox, si Epoy. Ang ano, ang entrepreneur ng ano, ng papaitan. Ayan oh. Wow. Yun oh. Daming laman ng papaitan na yan oh. Hindi yan tinipid, hindi puro sabaw yan. Nandito yung kanilang mga pampadagdag sarap. Yan si Tita Liv nyo, si Daniel tsaka si Kuya Dirk, naghihintay na. Umorder tayo ng papaitan kasi lunchtime na. Tsaka syempre may kanin din sila. Sa hapon naman, marami silang ihaw-ihaw dito. Anyway yan, kakain tayo tanghalian ng ating papaitan dito sa Naujan, Poblacion 3, sa likuran ng palengke. Dito yung matatagpuan. Ayan na yung ano, yung papaitan na pinagmamalaki dito ni Epiox. Uy, yun oh, wow. Uy. Bakang baka, baka sakali. <laughs>
Next week may ano?
May ano.
Kambing.
Next week kambing ng...
Kambing.
So next week mga pamangkin, meron na siyang kambing na menu dito. Kambing na siguro kaldereta or mga ganon. Kung tawagin sa probinsya ay sampay ni. Anyway, tara. Unang higop, tikman natin. Okay, you want to tikim na or I will do the tikim? First tikim, mami. Ayan. Ayan oh, papaitan niya no. Si mami ang mag-judge sa papaita kasi ito ay taga Norte, taga Isabela. Common na to nila. Anong tawag doon, mami?
Papaitan.
Dishes nila ang papaitan sa Isabela. Kaya yan. Si mami. Ano mami? Sabi mo, wala pang sausawan pero sa pagkakahigop, anong sabi mo?
Approve, approve.
Approve? Sigurado? Siyempre, tayo naman ang titikim. Subukan natin kung talagang pinagmamalaki doon ni Epiox, sabaw-sabaw at ihaw-ihaw. Hindi puro sabaw, ayan oh, ang dami laman oh, ayan oh. Ayan oh.
Hindi namin lang to.
Ayan oh, nakita niyo, papaitan.
Wala pang timpla ito ng mga ano, what you call this, mga patis, saka mga kalamansi doon sa sausawan. Pero tikman natin agad kung kahit walang mga sausawan ay masarap na.
Ito pa lalagyan ko?
Wow, walang exaggeration, guys. Ang sarap, bakang-baka talaga.
Hindi mo pala lalagyan ng chili flakes yan.
Lalagyan natin chili flakes niyan. By the way, enjoy lang namin tanghalian. Ito, walang exaggeration, walang biro sa mga naghahanap ng matatambayan, mga kainan. Dito may papaitan sa likod ng palengke ng Naujan. Sabaw-sabaw, ihaw-ihaw na Epyox, meron ditong papaitan. Masarap, aprobado. Kaya kayo mga taga Naujan, dalaw na kayo. Sigurado mabilis nyo itong matagpuan. Mga pamangkin, kain tayo. Ha, grabe. Kahit makulimlim ang panahon at medyo mahangin, eh, pinapawisan tayo. Masarap ang papaitan. Legit ito. So, by the way, open sila everyday. Anong oras ka nag-open na po everyday? Ay, pwede pala. Yung mga maagang pumulas yan, papasok pala ng trabaho, pwede rin dito na kayo mag-breakfast kasi 5 a.m. pa lang, bukas na. Grabe, no? Pero pag sasara sila, syempre, pag ubos na. Malimit na ubos, o kaya bilisan yung pagpunta dito kasi malimit maubos. Maaga pa lang sa hapon, ubos na. Anyway, dito lang makikita yan sa may Poblacion 3. Ito yan yung ihaw-ihaw sabaw-sabaw na Epyox. Ayan, makikita nyo yung signage niya. Ayan, makikita nyo yan. Ayan yung dining area. Dito yan sa may Poblacion 3 ng Naujan. Ayan, papaitan. Dito sa ihaw-ihaw sabaw-sabaw ni Epyox. By the way mga pamangkin, nakalimutan ko sabihin kanina, ang presyo napakamura. 60 pesos lang isang takal ng papaitan. Malaki yung mangkok niya. 60 pesos. Ito isa sa pinakamurang napunta ko dito na kainan sa around Naujan. Kaya pasyalan nyo na guys to. Ihaw-ihaw, sabaw-sabaw ni Epyox. Yan. Yan o.